Good morning mga katinders, kape tayo. Ayan, sino relate na yung masyadong mainit pa to kanina sa sobrang busy, ang daming ikot-ikot ay malamig na si kape. Ayan, so ngayon, umaga, ay chinecheck ko. Ito yung napamili ko kahapon na isang malaking box at yung mga nagdagdag ako ng toys and candies, nag-restock ako. Ayan. So, lahat ay nabayaran ay worth three thousand six hundred. Ito, ito yung aking mga resibo. So, kaya binag ko to ngayon kasi mamaya pag open ko ay magiging busy na si MommyTind's at gusto kong i-share sa inyo tong mga napamili ko na hindi pa nabuksan. No? Ayan. Ayun. <laughs> Hindi pa nabuksan. So, ito lang naman yung aking sharing mga katinders. Nagdagdag ako ng sigarilyo. At yung Winston dito sa Davao City ay may good news ako sa inyo, hindi pa nag-increase. So, as is where is pa rin yung aking tinda, seven pesos pa rin. Good morning! Ayan, natapon na yung aking kape. Ito yung napamili ko kanina, oh. Delivery galing sa aking supplier ng Lucky Me. So, ito palang Dutchmill. Ang in-order ko kasi yung mangga. Kasi yun yung bago at saleable. Pero medyo mahal pala yun ng dos. Kaya ito yung kinuha ko. Take note mga katinders ha. Kasi uh, ito yung binili ko. Same price lang kasi ang dapat itinda ko nito. fifteen pesos ito, ito twenty-five. So kaya ito na binili ko. Mas nakasave ako ng dos. Kaysa dun sa mangga na medyo mahal siya. So same price ko rin dapat itinda. So mas malaki ang kita ko nito. Kaya ito yung super fruits yung kinuha ko. Anyway, saleable naman to. And then, pag may ahente ka, chicken na chicken, may free akong dalawa. Ayan. Kasi kumuha ako ng maramihan naman to. So, hindi ako yung pa-box, box, box para hindi lang maabutan ng expiry at palaging bago yung binibigay ko kay customer. Ito, saleable sa akin to.
Sa anak ko at sa dito rin. Wafer choco, malaki. Bentahan ko nito ay seven pesos at ito din yung, di ba yung paborito kong biscuit, itong Fita, kaya kumukuha ako sa kanya. So, eto, so every two weeks siya bumabalik, itong ahente ko. Dito ako, medyo blurred, mga katinders. Oh. So, hindi pa ako tapos nag-arrange kasi kakapamili ko lang kahapon. So, display-display si MommyTind's. Sakto dumating sa ahente, kaya kumuha ako sa kanya. So, ito yung Lucky Me. Uh, sa pamilihan sa grocery store ay paubusan. Buti na lang may ahente ako ng Lucky Me at ngayon yung delivery niya minsan ay hindi ko na maalala kung <laughs> kailan yung delivery niya sa dami kong iniisip, no? At kaya masaya si MommyTind's na nakakuha pa ako ng dalawang free Lucky Me chicken na chicken. Ayan.